Alam nyo ba?
Sa unang tingin na akalain mong ito ay
Nangangamba ngayon ang mga magsasaka sa probinsya ng La Union.
Akala nyo ang ako ay nasa ibang bansa, pwes dyan kayo nagkakamali.
Ngayong Abril, ipinagdiriwang ang National Broadcasters Month o buwan para sa mga mamamahayag ng telebisyon at radyo. Ang mga broadcaster ay ang mga mukha at boses na ating naririnig sa radyo at napapanood sa telebisyon na naghahatid ng balita at mga impormasyon. Ang selebrasyong ito tuwing Abril ay nakapaloob sa ilalim ng Proclamation five five seven Series of nineteen ninety-five ni dating Pangulong Fidel V. Ramos. Pero bago pa ito, labing siyam na mga broadcaster sa bansa ang nag-organisa ng isang grupo ng mga broadcaster ng Pilipinas April twenty-seven taong nineteen seventy-three. Ito ang Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas o K B P na layong isulong ang propesyonal at mas etikal na pamantayan sa pamamahayag sa radyo at telebisyon. Noong kasagsagan ng martial law, naging katuwang ng K B P ang nooy Broadcast Media Council o B M C sa pag-implementa ng mga polisiya sa pagpapaunlad ng broadcast media sa bansa. Nang magtapos ang martial law, binuwag na ng pamahalaan ng B M C kaya't ang K B P na ang nagpatuloy ng pagpapatupad ng mga dapat sundin ng mga broadcaster pagdating sa pamamahayag. Ngayon, mayroong isang daan at labing siyam na broadcast networks ang miyembro ng K B P sa buong bansa. Sa ilalim ng mga networks na ito ay ang iba't ibang mga radio and television stations na abot ang bilang sa higit isang libo. Ngayon, alam mo na!